Animoy nagsisurf ang mga kabataang ito sa isang sidewalk sa Baguio City. Ang mga ito nagpapadulas sa mga tactile na para sa white cane ng mga visually impaired. Ang insidenteng ito, ikinabahala ng residenteng si Noemi. Anya, may ilan kasing tactile na lubhang madulas at maaring magdulot pa ng insidente.
Oo, nangangamba rin.
Kasi
Kasi nga madulas, delikado.
Ikinabahala rin ito ng Public Order and Safety Division.
It's very, very unsafe po yan. No? It goes without saying. In fact, if you will remember, nung bagong install ang mga yan, maraming nagreklamo dahil nga madulas siya. So, itong ginagawa ng mga kabataan na ito ay deliberately na nagpapadulas. I understand na medyo agile pa ang mga kabataan, ano? Baka kaya nila, pero there's always this risk na pwede silang madisgrasya.
Ayon sa Batas Pambansang Bilang 344 o ang Implementing Rules and Regulation Amendments to Minimum Requirement for Accessibility, ang mga tactile floor ay gabay sa mga taong may visual disabilities. Pero dapat slip-resistant ang mga ito kahit pa tuwing tag-ulan o tag-araw. Matatandaan na Agosto taong 2022 ay naglagay na ng special coating sa mga tactile strips sa mga sidewalk sa lungsod. Kasunod yan ng mga naitalang insidente ng pagkadulas ng ilang dumadaan sa sidewalk.
General rule is iwasan nating tapakan yung tactile kasi it's only intended for yung cane sana ng mga visually impaired na paglagyan at yun ang kanilang susundan. They don't in fact step on them eh. Nasa side lang yan. So, ang tactiles are not intended to be stepped on. Yan ang general rule natin.
Paalala nila sa publiko, huwag gawing laruan ang mga tactiles upang makaiwas sa disgrasya at mabigyan ng pagkakataong magamit din ito ng mga visually impaired. Wala pa namang pahayag ang tanggapan ng Persons with Disability Affairs Office ukol dito. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.